Ma'am, uh, mga lang kami sang update to bla parte sa stabbing incident nga nagluntad sa Funda Dalipe kapon to bla do do Inglisana eh, malang ganito ang ginalinan. Kamusta ma'am ang mga biktima do kabilog? Kamusta?
Victim one.
Um, bali sir, kang ah, December eighteen, sir, mga um, alas sais sa aga, may nag um, um, inform niyo sa station nga may uh, stabbing incident na sa may barangay Dalipe, San Jose Antique.
Aha.
So, um, naging adto na ka amon nga investigator, sir. Kag uh, gin uh, verify ang report. So, amo dya ang um, ano, ang um, ah, base sa investigation nga ang sos nga ano nga dya kag ang um, victim, ang una nga victim, um, medyo nakainom. So nag uh, medyo may nag uh, ano may argumento kag uh, siguro wala na nag-intindihanay, gin uh, ano gin uh, kuhaan sang um, ano gani ni ang weapon, deadly weapon ng si ano, sir.
Kutsil kutsilyo? Kuts, kutsilyo? Aha. Kutsilyo? Kutsilyo, ma'am, kutsilyo?
Ah, nag ang signal, sir.
Oo, kutsilyo ang gingamit, kutsilyo, ma'am. I speak, I speak kutsilyo.
Um ano sir, eh, oh sir, kutsilyo ang gingamit niya, sir.
Aha. Okay.
So pag uh, sir, pagkita sa na sir sang ano sir sang isa ka victim sa victim two, sir, pagkita niya nga nagbunot ni si suspect sang uh, ano kang um, kutsilyo, ginpasipay, yes sir.
Mhm. Yes, go ahead.
So uh, instead nga si victim one ang maigo, si victim two ang naigo, sir.
Mm, I see. Pero duwa gid sila pilaso, no? Duwa gid.
Duwa gid sir, kay pag uh, pag uh, buno to ni suspect kay uh, victim two, naglagyo uh, man si uh, victim one pero ginlagas siya ni suspect, sir.
Mm. Aha. So bali hinubog lang gid niya, nag-ininom ni sila. Ulupod ba sila ininom?
Bali, both ni sir nga mga ang victim one kasi suspect, sir, nakainom ni sila, sir.
I see. Ma'am, ah uh, alas sais sa aga ang call nga natawag ninyo nga may stabbing incident. Ano na hasta maaga nga imnanay ang ila?
Yes, sir.
Ano may okasyon? Anong tabo man?
Um, bali mga hangover gulo sir, kay nagsukataay, mga hangover nagsukataay sila sir sa may uh, magtupad balay man lang sila, sir.
<laughs>
So bali do nag uh, bais-bais amo to ang dahilan, sir.
Ah. Oh, may mga report kami na baton dire haliman sa pila dira ka mga marites man sa palibot nga daw Inglisana kuno ginhalinan nga si si suspect daw hindi matraka ang Ingles nga ginabira sa iya. Ti daw nangutos ko no to na.
<laughs> Oo. Oo, o daw amo na sir ang uh, base kay suspect, sir, nga ang um, naga gina-Englishan ta kuno ni uh, ano ni victim one, hindi niya maintindihan amo to nga uh, ginasuyaan.
<laughs>
Bali actually hindi man ako no sir nga amo lang na sir nga time sir daw permi na balaw.
Ah.
Siguro na nairita na gid siguro.
Ah.
Oo.
So bale si victim one, pirmi ang ginatakos kung pila ka bilog balon sa bulsa ni suspect nga in English. Hasta nga napikon.
Yes sir, amo na sir. Yes sir.
Ah. So do damo na galing incident ne nga English anay ang pabumbanay nila.
Yes sir, oo sir. Galing ti isang amo to nga tiyempo sir, sila nakainom sir, kaya amo to nga nag-up na gid sila.
Oh. Gani. Basta magambal gani isa nga don't English me. Ah, wispyok na, hindi na maghirit. Eh, <laughs> laban.
Ah, ti daw amo na guro sir.
Oh, aw lupod man sila nag-ininom sang gabi?
Um, come again sir, hindi ko maano sir.
Ulo, ulo, ulupod man ni si victim kay si suspect nag-ininom sang gabi?
Um, hindi lang ko with ano sir, kay si victim one, iba man iya nga ginaimnan, si suspect iba man sir, hindi man sila mag-upod sa ilnanay sir.
Ah, so hindi mag-updanay, uh, wala sila nag-upod sa imdanay, hindi man magsanto Inglisanay. Amo ni resulta, bun an, bunanay.
Ah, daw amo na guro sir.
So at least safe na ang mga biktima, no? Malayo sa katalagman ang mga pilas.
Um, bali ang si victim one sir is uh, ano lang man sir eh, ang um, outpatient man siya, si victim two, uh, stable naman sir, okay naman siya sir.
I see. Ang suspect detained.
Um, ang suspect sir is uh, detained sir and uh, um, na-file uh, file na siya sir sang uh, nakaigo nga kaso sir.
Oo. So bali na-file kahapon ang kaso o inog-file pa lang, na-file na kahapon?
Um, na-file na sir ang kaso sir.
I see. Ah, uh, double uh, ano, ah, uh, frustrated uh, homicide.
Um, isa ka physical injury sir, kag isa ka ano sir, um, frustrated uh, homicide sir.
Isa lang? I see. Oo, oo, oo. So, ah, damo ma'am, no? Damo nakakita pagkatabo sa insidente, no? Damo kita.
Sir?
Damo nakakita pagkatabo sa insidente, damo witness.
Um, ang nag-witness sir, amo ni sir ang uh, si um, uh, victim one sir.
Ay, okay. So bali sila sila man lang mismo dito ang uh, ano, ang uh, what we call this, ang nag uh, uh, witness, no, nga involved dito mismo sa lugar.
And yes sir.
Uh, ma'am, may idea ka kung ano particular nga Inglisanay ang ginpamangkot nga nangakig na napikon gini ang suspect? Anong particular word?
Ah, wala. Wala ang namon gid namangkot kasi kung ano gid in English sir no, I don't di man ma maano ko ano to.
<laughs> Ah. Ah. Pag-responde niyo, hubog pa.
Ah, may ano hangover pa man sir.
Ang over, I see. Okay. So, sa kadelikado man siya sa Inglisanay lang iya. May lang, way magkalamatay.
<laughs> Ah,
Oo. Ay, ay gani. Ma'am, uh, Lieutenant uh, Sapinosa, ma'am, madamo gid nga salamat sa update kag sa information. Thank you.
ah sige sir. Thank you sir.